Libangan namin guys pag walang pasok. Exercise. Yun. So, Josie. Kasama ko nag-jogging na si Carl Horace. Tayo mag-exercise muna tayo. Ayan. Ayan. Tapos natin mag-bike. Yung bike natin, oh. So, muna tayo. Yun, dumaan yung kasama ko. Oh, 30 lang. 30. Sunod natin doon sa kabila. Doon naman tayo. Ayan, oh. Ganito dapat to guys, pero dito tayo. Ito yung natin. Dito na naman tayo.
엄마, 우리 놀이터로
So, tatlong set yung gagawin natin dito. Bawat ano, equipment. So di natin mabidyohan lahat kasi mahaba. Sunod doon tayo, set up. Tapos na tayo doon sa kabila. Diyan, doon, tsaka doon sa may ano ng bata. Dito tayo. Sunod. Ito. Ayan. Tayo. Pampalaki ito sa puwet, dito sa puwet, pampalaki sa puwet tsaka dito, oh. Masakit sa dito. So magbaras naman tayo. Baras naman tayo. So bawat ano, tatlong set. Bawat equipment tatlong set. So yun. So pakita sa inyo yung mga equipment dito na pinag-exercisean ko. Ayan. Ito, set up. Dalawa yan. Ayan. Ito, pang ano to, sa ano, wire. Ito naman, parang bike siya, pangpalaki ng puwet tsaka ano, legs. Ito, pang jogging. Ito sa legs din to, mga legs din to. Ano. Ito yung favorite ko, oh. Yung bubuhatin yung katawan mo. Tsaka ito, isa din sa favorite ko dito na pag-exercisean ito. Itutulak mo naman yung katawan mo dyan. Ayan, oh.
So marami yon. Yan, pang ano to, sa mga muscle naman. Ito. Pag sayaw-sayaw yan, yung ano, ikot-ikot ng paa. Yun. So yun lang guys, tatakbo na tayo. Tatakbo na ako guys. Kailangan natin ng ano, mag-exercise para malayo sa sakit, para healthy. So what's up guys, dito kami nagja-jogging, kasama ko nagtakbo na. Si Carl, ayan oh. May oval yan, paikot. Dito, dito, may oval yan, paikot yan, malayo to. Siguro mga 300 meters. 300 meters o 500 meters, mga ganon, paikot. Yan lang guys, bye bye.